Hello everyone! Welcome to my mini vlog! Andito ako ngayon sa bayan ng Dingalan para kumain ng breakfast. In order ko ay bangsilog at itong dinakdakan ng mukha ng baboy. Unang subo, panalo! Half lang ng dinakdakan ng baboy ang in-order ko kasi bawal. Ito naman bangus, ni-request ko talaga na prituhin maigi kasi gusto ko yung medyo malutong. At yung suka masarap pagkatimpla nila kaya yun na lang yung ginawa kong sabaw. Masarap siya combination dito sa bangsilog ko. Kita nyo naman, nanonood lang ako ng video ko, nagugutom na naman ako. Napapapikit pa ako sa sarap, di ba? Anyway, pagkatapos kong kumain, ikot-ikot ng konti, and then back to base na. And guys, thank you for watching and follow me for more video!